Isang mapagpalang gabi sa ating lahat, mga kagimat. Ito na naman si Lhoy Agimat 82. Mayroon namang papakita sa inyo, mga kagimat, na aking hawak na mga kakaibang bato. Mutya, mga kagimat. At sa hindi muna ako mag-umpisa, maraming maraming salamat sa walang sawang nakasubaybay sa aking munting channel. And big shout out na lang sa lahat-lahat ng aking mga kaibigang Muti Hunters, Antingeros, Antingeras. Isang mapagpalang gabi sa ating lahat. Ang ipapakita ko, mga kagimat, ito ay mga nakuha ko na bago, mga kagimat. Ito yung nakuha ko sa bundok. Yung bago lang na bunga ng kasoy na nagiging bato. Yan, bunga ng kasoy ito, mga kagimat. So, may ano din ito ng yan o. At may sinasabing may bugtong batong sinasabi ng mga sa kabataan ko noon na sabi nila isang prinsesa nakaupo sa tasa. Ito na, mga kagimat, kasoy. Yan. Yan, bato na yan. Ito ay napakagandang gamit, mga kagimat, sa pangpaswerte, mga kagimat. Yan. Bunga ng kasoy na nagiging bato. Yan. Hindi siya ano kalakihan, mga kagimat. Maliit lang siya, mga kagimat. Yan. Bunga ng kasoy na nagiging bato. At fossilized na siya. At ito, mga kagimat, yung nakuha nating ngipin ng malaking kidlat, mga kagimat. Yan. Ito yung nakuha ko sa ilalim ng tubig, mga kagimat. Parang kumukulo ang tubig, mga kagimat. Bubble siya pataas, mga kagimat. Titingnan nyo yung ano niya, mga kagimat, yung slice. Yan o. Yan ang kidlat na kulay may pagka-blue, mga kagimat. Yan. Titingnan natin yung pagkabato. Yan, mga kagimat. At hindi yan magnetic, mga kagimat. Hindi ito magnetic. Yan o. Walang magnet reaction, mga kagimat. Yan. Walang magnet reaction. Pero ito ay ngipin ng malaking kidlat, mga kagimat, na tumama siya sa tubig, sa ilog, mga kagimat. Ito ay nag-ano yung tubig, parang kumukulo yung tubig, mga kagimat. Kaya tiningnan ko, ito ay nakuha ko, mga kagimat. Ilubog natin sa tubig, mga kagimat, para makita nyo. Yan. Mas maganda nakaano siya. Kung may ano siya, reaksyon siya, mga kagimat. Hintayin na natin sandali, mga kagimat, kung may reaksyon ba siya. Dagdagan pa natin. Mas maganda, no?
Tingnan natin, mga kagimat, kung mayroon ba siyang bubbles. Yan, mga kagimat. Yan, mga kagimat, oh. Nag-umpisa na siya mag-bubbles, mga kagimat. Yan, oh. Yan, mga kagimat. Yan, oh, nag-bubbles na. Yan, mga kagimat. Patunay na ano siya, mga kagimat. Tunay na ngipin ng kidlat kasi nagbubble siya, mga kagimat. Pero sa magtagal yan, mga kagimat, maglabas talaga yung ano niya, mga kagimat, yung bubbles. Yan, oh. At kunin natin, mga kagimat. Tingnan niyo mga pagkabato, mga kagimat, oh. Yung ano niya, mga kagimat, oh. Yung tubig parang hinihigop niya, mga kagimat. Yan, oh. Higupin talaga niya yung tubig, mga kagimat. Yan, oh. Yan. Yan pag ang ngipin ng kidlat na tunay, mga kagimat, yung malaking kidlat na may kasamang kulog, ito yung mga kagimat. At maraming maraming salamat. And thank you for watching. And God bless ating lahat, mga kagimat. Yan, mga kagimat. Ang pagkabato niya.